Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Mapalalaki o mapababae, karamihan sa atin ay napapansin ang mas madalas na pag-ihi habang tayo'y tumatanda. Normal lang ba ito o dapat ikabahala? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga dahilan kung bakit nangyayari ang madalas na pag-ihi at kung ano ang maaari mong gawin tungkol dito. Ano ang itinuturing na normal na dalas ng pag-ihi? Ang normal ay 7 hanggang 8 beses sa loob ng 24 hours. Ngunit kung napapansin mo na higit pa rito, maaaring indikasyon ito ng isang kondisyon. Para sa iba, oras-oras o bawat kalahating oras ang pagpunta sa banyo. Ito ang tinatawag na frequent urination o ang madalas na pag-ihi. Mga karaniwang dahilan ng madalas na pag-ihi. Una, pag-inom ng maraming tubig o gamot na pampaihi. Kung ikaw ay umiinom ng higit sa 2 litro ng tubig bawat araw o may iniinom na gamot para sa mataas na presyon ng dugo na may pampaihi, asahan ang mas madalas na pagpunta sa banyo. Pangalawa, pagkakaroon ng impeksyon sa pantog o ibang problema sa urinary tract. Ang urinary tract ay binubuo ng mga kidneys, ureters, pantog, at urethra. Kapag nagkakaroon ng impeksyon, UTI, sa alinman sa mga ito, nagiging madalas ang pag-ihi at maaaring makaramdam ng sakit. Pangatlo, pagbabago sa edad. Natural din na bumabangon tayo ng isa hanggang dalawang beses sa gabi para umihi habang tumatanda, lalo na sa edad 60 pataas. Sa mga edad 80 pataas, maaaring maging tatlo o higit pa ang pagbangon sa gabi. Mga karaniwang kondisyon sa mga lalaki at babae. Sa mga lalaki, madalas sanhi ang prostate enlargement o BPH na humaharang sa daloy ng ihi. Sa mga babae, lalo na sa mga may menopause, madalas din ang pag-ihi dahil sa pagbabago sa hormones at pagkakaroon ng pelvic prolapse. Sa mga buntis naman, ang matinding pressure sa pantog ang nagdudulot ng mas madalas na pag-ihi. Diabetes. Kapag hindi nakokontrol ang blood sugar, ang katawan ay naglalabas ng sobrang asukal sa pamamagitan ng pag-ihi.
Kaya't kung madalas ang pag-ihi at mas marami ang ihi, mainam na magpa-blood sugar test. Neurological conditions. Kung ikaw ay nagkaroon ng stroke o may kondisyon gaya ng Parkinson's, maaaring makaapekto ito sa pagkontrol ng pantog, mga sintomas na kailangang bantayan. Kung may masakit o mahirap na pag-ihi, tagas o leaking, kakaibang kulay ng ihi, katulad ng kulay tsaa, discharge, lagnat, pananakit ng balakang, o puson, maaaring ito ay senyales ng mas seryosong kondisyon. Ipahayag ito sa doktor upang masuri ng mabuti. Ano ang mga dapat gawin? Kung nakakaranas ng madalas na pag-ihi, mahalaga ang konsultasyon sa doktor upang matukoy ang ugat ng problema. Narito ang ilang hakbang na maaaring makatulong. Number 1. Pagtanggal o pag-iwas sa ilang pagkain at inumin. Iwasan ang sobrang kape, tsokolate, mga carbonated drinks, at alak na maaaring magpalala ng overactive bladder. Number 2. Pagsunod sa bladder retraining program. Sa tulong ng doktor, matututo kang i-train ang iyong pantog upang hindi ka agad mapunta sa banyo. Unti-unti mong pinipigil ang pag-ihi sa loob ng ilang oras hanggang maabot ang 4 na oras na pagitan. Number 3. Kegel exercises. Para sa mga babae at lalaki, nakakatulong ang Kegel exercises sa pagpapalakas ng mga muscles sa paligid ng pantog at urethra na nakakatulong sa pagkontrol sa ihi. Number 4. Pagkontrol ng timbang at paggamit ng fiber sa pagkain. Kung ikaw ay constipated, makakatulong ang pagkain ng fiber tulad ng oatmeal, gulay, at prutas. Ang constipation ay maaaring magdulot ng dagdag na pressure sa pantog na nagiging sanhi rin ng madalas na pag-ihi. Number 5. Paggamit ng adult diapers o pasador. Sa mga may urinary incontinence o kawalan ng kontrol sa ihi, makakatulong ang adult diapers para hindi mag-alala sa mga biglaang pag-ihi, lalo na kung mahaba ang biyahe. Mga herbal na lunas sa madalas na pag-ihi. Narito ang ilang mga halamang gamot na makikita sa Pilipinas na makakatulong sa pagbawas ng madalas na pag-ihi. Number 1. Banaba, Lagerstroemia speciosa. Ang banaba ay kilala sa kakayahan nitong makatulong sa urinary tract health at pag-regulate ng asukal sa dugo. Ang regular na pag-inom ng banaba tea ay makakatulong na maiwasan ang sobrang pag-ihi. Number 2. Halamang sambong, Blumea balsamifera. Ang sambong ay may mga diuretic properties na makakatulong sa pagpapanatili ng balanse ng tubig sa katawan.
Nakakatulong din ito sa pagpigil sa mga impeksyon sa urinary tract na maaaring maging sanhi ng madalas na pag-ihi. Number 3, corn silk, hibiscus tea. Ang corn silk ay kilalang herbal na pampakalma sa urinary tract at pantog. Nakakatulong ito sa mga may overactive bladder at sa pag-relieve ng bladder irritation na nagdudulot ng madalas na pag-ihi. Number 4, halamang luya, ginger. Ang luya ay nakakatulong sa pagpapakalma ng mga muscle spasms sa urinary tract na nagdudulot ng urge na umihi ng madalas. Mga karagdagang test at gamutan, ipapagawa ng doktor ang ilang laboratory tests tulad ng urinalysis, blood test para sa diabetes, PSA test para sa mga lalaki na may prostate issue, at mga imaging test gaya ng ultrasound. Ang mga ito ay tutulong upang malaman ang posibleng sanhi ng madalas na pag-ihi at ang tamang gamutan dito. Tandaan, natural na parte ng pagtanda ang ilang pagbabago sa pag-ihi. Pero kapag may kasama ng kakaibang sintomas, kumonsulta agad sa doktor upang maiwasan ang mas malalang kondisyon. Pagtutok sa kalusugan ng pantog sa pagtanda. Habang tayo'y nagkakaedad, mahalagang bigyang pansin ang kalusugan ng pantog upang mapanatili ang komportableng pamumuhay. Narito ang ilang karagdagang tips upang mas maalagaan ang urinary health. Number 1. Panatilihing hydrated pero huwag sobra. Mahalaga ang tamang pag-inom ng tubig upang maiwasan ang dehydrasyon. Subalit huwag sosobra para hindi rin mag-overload ang pantog. Tamang-tama ang 1.5 hanggang 2 litro ng tubig bawat araw, maliban kung may partikular na payo ang iyong doktor. Number 2, maglaan ng regular na oras ng pag-ihi. Subukang mag-ihi bawat 3 hanggang 4 na oras sa araw upang mapanatiling malusog ang pantog. Ang sobrang pagpigil ng ihi ay maaaring magdulot ng pressure at discomfort sa pantog. Number 3, iwasan ang labis na asin at processed foods. Ang sobrang alat ay maaaring magdulot ng water retention at maaaring magpabigat ng trabaho ng kidneys at pantog. Piliin ang mga sariwa at masustansyang pagkain para sa pangkalahatang kalusugan ng iyong urinary system. Number 4, panatilihin ang aktibong pamumuhay. Ang regular na pag-eehersisyo ay nakakatulong sa mas mabuting sirkulasyon ng dugo at sa pagpapanatili ng healthy body weight na nagbibigay ng mas mahusay na kontrol sa pantog. Ang madalas na pag-ihi ay maaaring isang simpleng kondisyon lamang, ngunit maaari rin itong maging senyales ng isang seryosong issue. Huwag mahiyang magpakonsulta sa doktor kung nakakaramdam ng kakaibang sintomas.
Ang maagap na pagsusuri at gamutan ay susi upang mapanatili ang iyong kaginhawaan at maiwasan ang anumang komplikasyon. Paalala, habang makakatulong ang herbal remedies, tandaan na maaaring hindi ito angkop para sa lahat, lalo na kung may mga existing medical conditions. Siguraduhing ikonsulta muna sa doktor bago subukan ang anumang bagong herbal na lunas upang masiguro ang kaligtasan at kahusayan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.